Dati, hinihiling ko lang na dumating na siya sa buhay ko. Yung taong nakatakda para sa akin, na ako lang ang mamahalin forever.
Bata pa sina Grace at Matthew nang hulaan sila na makikilala ang kanilang true love at twenty-one years old.
Yung future girlfriend ko po.
Si Ate ang landi. Mama!
At first, hindi nila ito sineryoso. Pero sa kanilang paglaki, tinago nila ang pag-asang makikilala nila ang kanilang soulmates at the right place, at the right time.
Kung sino ka man, sana dumating ka na sa buhay ko. I promise to love you forever and ever.
Handang isakripisyo ni Grace ang lahat para kay Joy, her one and only sister.
Si Joy ang kapatid mo. Nakita ko sa mga palad niya na balang araw, ikaw ang magliligtas sa kanya.
Magpatuloy lang itong mabuhay at lumaban sa sakit na leukemia.
Joy? Joy! Joy! Mama! Papa! Joy! Joy!
Pero sa magkaibang pagkakataon ay makikilala nila si Matthew, ang lalaking pareho nilang mamahalin. Hurt, Grace decides to live her life away from them, away from all of the pain. Dito makikilala ni Grace si Jacob.
Ay, sorry.
And just when she thought makaka-move on na siya sa masakit niyang nakaraan, their lives are destined to intertwine forever.
Anti-heartbreak coffee. Pag umiibig, huwag sumuko. Hindi ka kriminal. Umiibig lang.
Sa muli nilang pagtatagpo-tagpo, magbabalik ba ang mga damdaming pinakawalan na nila? O sa huli, love will still find its way to them and eventually reveal their ultimate destiny?
Pero ate, hindi mo ba naisip na baka siya yung soulmate na matagal mo nang hinihintay?
Ang alin? Ah, so manyakis yung soulmate ko, ganon.
Inihahandog ng G M A sa dramang magpapatunay na ang wagas na pagmamahalan ay nakatadhana. My Destiny. Pinangungunahan nina Miss Lorna Tolentino bilang Agnes de la Rosa, mapagmahal at madiskarteng ina at asawa. Mahal na mahal niya ang dalawa niyang anak. Pero nang magkasakit ang isa, dito na umikot ang mundo niya. Will she risk losing her firstborn in order to keep her dying child happy?
Ano akala mo? Matutuwa ako sa sinabi mo? Gusto mong sabihin na nagtitiis ka lang sa akin, ganun ba? Akala mo ba langit ang pinagdadaanan ko dito? Marami rin ako sakripisyo sa pamilyang to, ah.
Ang tambalang magpapasaya, magpapakilig at magpapaiyak sa primetime. Carla Abellana bilang Grace de la Rosa, masunuring anak, mapagkalingang kapatid at palaban sa buhay. Handa niyang ibigay ang lahat para sa kanyang pamilya, her life, blood, and even her dreams. Pero kaya rin ba niyang isakripisyo maging ang kanyang one true love, mabuhay lang ang kapatid niya?
Oo, meron akong hinalikan. May nakilala kasi akong guy nung pinapalipad ko yung mga balloons natin. Oh, gwapo.
Tom Rodriguez bilang Lucas Matthew Andrada, isang doktor, responsable at hopeless romantic. He believes that there is someone out there destined for him. Pero magagawa niya bang pakawalan ang kanyang the one kung ito mismo ang hihiling na magparaya for her sister?
Grace nga pala, I, I, I just wanted to remind you about our, our date tomorrow. Gusto ko sana siguraduhin na pupunta ka eh. <laughs> That it's set. It's gonna be a big date and I'll see you there. Bye, Grace. She's in! <laughs>
Rhian Ramos bilang Joy de la Rosa. Masayahin, beauty titleist at punong-puno ng pangarap. She's having the time of her life when she discovers that she has leukemia. Isang lalaki ang paghuhugutan niya ng lakas para patuloy na mabuhay. Pero paano na kapag nalaman niyang ito rin ang kaisa-isang lalaking minamahal ng ate niya?
Alam mo, ate, sa ibang bagay, napakatapang mo. Pero sa kalandian, zero ka. Sobrang zero ka.
Sid Lucero bilang Jacob Perez, isang diplomat, accomplished at strikto sa pamilya. Maalagang anak at overprotective na kuya pagdating sa only sister niyang si Nicole. Pero sa pagdating ng isang trahedya sa kanilang buhay, will his life be filled with anger and hatred? O matututo rin siyang magpatawad?
Ako yung padre de pamilya, ma eh. Eh, karapatan ko to, eh, responsibilidad.
Ako ang ina! At hindi ikaw! Now, kung gusto mo magkaanak, saka mo gawin ang gusto mo.
Yun nga lang, alam naman natin pareho na hindi mangyayari yun, di ba, ma?
Kabibilangan ng ilan sa mga pinakamaningning nating bituin. Kuh Ledesma bilang Selena Andrada, elitista, sosyal at isang cosmetic surgeon na tinaguriang Doctor to the Stars. Ipinagkasundong ipakasal at a very young age, now she intends to make up for what she lost and become a woman of the world. Pero sa trahedyang sasapitin ang bunsong anak na si Paul, kaya pa rin ba niyang gampanan ang pagiging ina sa kanila?
I raised them, Mateo.
I raised them by myself. Buong buhay ko, sila na lang ang iniisip ko. So don't you dare tell me now na sarili ko lang ang iniintindi ko.
Al Tantay bilang Arnold de la Rosa. Simple ang buhay ng kanyang pamilya and he is very firm about his principles as a person and as the head of his family. Pero sa pagkakasakit ng anak, will he risk everything, even his own life principles, madugtungan lang ang buhay ng kanyang anak?
Hindi ba obvious? Eh kung hindi ko mas mahal yung mama nyo, eh di sana matagal ko nang isinama yan doon sa mga karne tinatadtad niya. <laughs>
Dennis Roldan bilang Mateo Andrada, isang mahusay na cardiac surgeon, seryoso at responsableng ama. Matagal na niyang natanggap na hindi siya mahal ng asawa. That's why he's willing to give her her freedom. Pero pagkatapos maaksidente ang kanilang bunso, will he use the tragic incident as an opportunity to heal his broken family?
Mas mabuti ng habang maaga, ma-reject ka. Kaysa naman akala mo all things are well. Pagkatapos sa bandang huli, iwanan ka rin pala. Bibitiwan ka sa ere.
Ayen Munji Laurel bilang Ruth Perez, lax, sosyal at butihing single mother. She wants her children to enjoy life. Kaya naman, maluwag siya sa pagpapalaki sa mga ito, lalo na sa bunso niyang si Nicole. Pero magbabago ba ang lahat kapag dumating ang isang malaking pagsubok sa kanilang pamilya?
Iba na ang generation ngayon. Studies show na ang mga batang katulad ni Nicole, fifteen, sixteen years old, are having relationships. So <laughs> it's not a big deal. It's part of growing up.
At ang unang pagtatambal sa primetime nina Ruru Madrid bilang Paul Andrada, makulit, rebellious at adventurous younger brother. Pilyo and happy-go-lucky. Pero loyal naman siya sa girlfriend niyang si Nicole, kaya naman very supportive din sa kanila ang best friend nitong si Alex. Pero sa huli, sino nga ba ang nakatadhanang makasama niya?
Ang nakita ko nakipaghalikan ka sa lalaking yon. Ilang taon yung agwat nyo? ten years? twenty years? thirty years? So ano ka? Cougar?
Ashley Ortega bilang Alex Martinez. On the go, fun, best friend ng girlfriend. She's always reliable and present sa mga pinagdadaanan ng best friend niyang si Nicole at boyfriend nitong si Paul. But when a big turning point in their lives unfolds, tadhana na ba ang gagawa ng paraan para sa kanila?
Girlfriend babysitting duty sa boyfriend na depressed because of family problems.
Huh. And you?
Bored best friend ng girlfriend.
Ipinakikilala rin si Gabrielle Garcia bilang Nicole Perez. Outgoing, malambing na anak at kapatid at sweet girlfriend. Mapagmahal na younger sister ni Jacob at spoiled daughter ni Ruth. Her life seems perfect with her best friend Alex and boyfriend Paul by her side. Will this be forever? O may ibang plano ang tadhana para sa kanya?
He's my boyfriend. Problem niya sa family, problem ko din, okay?
At kasama rin sina Lolly Mara, Marc Acueza, Ervic Vijandre, Kai Cortez, with a special participation of Pauleen Luna. Ito ang dramang nakatadhanang umantig sa inyong mga puso.
Very thankful kami talaga na, na nabigyan kami ulit ng opportunity magtrabaho together. Mm, mas ano, deglamorized, mas raw, mas casual, mas kengkoy, ah, mas matapang.
He just enjoys life, but he has his, in the back of his mind, meron siyang idea for what he wants for himself, this kind of romantic destiny type of thing. Uh, pero pareho kami in the sense na yung pagiging hopeless romantic niya, I share, I share the same, the same wishes for myself.
She's the character so far na most similar to me sa lahat ng nagampanan kong mga roles. Ano siya, very playful, pilya, makulit, pero she means well. I think it's gonna be very realistic, very believable, uh, and very relatable.
Through the show, we're gonna be able to explore the willingness to sacrifice, you know, um, when it comes to our humanity, when it comes to people that we love, and how far we're gonna go.
Ang role ko dito ay nanay ni Rhian at ni Carla. May, ang asawa ko dito ay si Al Tantay. Dedicated siya sa trabaho niya at sa pagiging ina niya.
Original concept by Glaiza Ramirez. Brainstormers, Homer Novicio, Jihan Condecido, Michelle Amog. Writers, Marlon Miguel, Glaiza Ramirez. Creative Consultant, Head Writer, Aloy Adlawan. Creative Head, R J Nuevas. Creative Director, June Lana. Executive Producer, Rebia V. Upalda. Program Manager, Nini S. Matila. A V P for Drama, Cheryl Ching C. V P for Drama, Reggie Acuna Magno. Executive in charge of Production for E T V, Lilibeth G. Razonable. Directed by Binibining Joyce Bernal. My Destiny.
Ngayon, kasama ko na siya. Ngunit kung gaano kabilis siyang binigay sa akin, ganun din ba kabilis siyang babawiin ng tadhana?
Simula June thirty na sa G M A Telebabad. Pagkatapos ng Niño.